Sa bayang Israel, sa landas ng langit. Doon nga'y pinanganak si Jesus. Sa gitna ng pag-aawitan ng sangkaudyuhan na pinuspos ng kapurihan ng mga hari dito sa silangan.
Datapwat, hindi sinasaysay sa kasulatan na ang anak ng Diyos ay isisilang sa sinapupunan ng isang hangak at dukhang babaeng taga-bukid.
Si Kristo. Si Kristo ay anak lamang ng isang matandang anluwagi sa Nazaret na walang muwang ng lakad ng pangyayari sa bayan. At alin? Alin ang makapagpapatibay ng kanyang pagka-Diyos?
Nicodemus, sa pagkawari ko'y panggugusot lamang sa aming pag-uusap ang inyong pinarito. Ano? Ano pa ang inyong hinahangad?
Makipaglaban! Makipaglaban! Hanaping matuwid ng isang tao at ipaningal ang kamalian sa kanya'y binibintang na sala.
Kung gayon, ay nauli na kayong lumpa sapagkat napagtibay ang hatol na kamatayan iginawad kay Kristo.
Hinatulang patayin si Jesus?
Pinagpirmahan na namin! Kayo na kayo lumpa! Pinagtibay ninyo ang hatol? At alin? Aling kasulatan ng sa inyo'y nagdulot na umusig at humatol sa kasalanang may parusang kamatayan. Yan ay kataksilan nga at bintang ninyong akala kay Jesus na kaaba-aba. At alin? Aling kasulatan kaya ang pinagkulan nyo na sama? Nicodemus!
Ang kasulatan. Nicodemus? Eto, masdan mo. Masdan mo at sa kasulatan ay nalalagda ang kapangyarihan ng punong Hudyo na makilitis, na makilitis sa bawat may hunghang na loob na lumalapastangan sa relihiyon. <laughs>
Masdan mo!
Kay laki ng pagyurak ninyo sa karapatan ng Romang sa ating sumasakop. Sa isang sandali, nais ninyong baliktarin ang dito'y pamamalakad upang masiyahan lamang ang nais niyong masasama. Niyari ninyo sa kadiliman ng gabi ang taksil na alituntunin ng pagdusta sa katwiran ng isang mabait na tao at inangkin ninyo ngayon ang buong kapangyarihan upang makitil sa ilalim ng inyong matatalas na kuko ang buhay ng isang abang tao. Kung si Jesus man ay naging dapat sa hatol ng kamatayan, ay hindi ang Sinedril na ito, kung di ang punong saserdotes ang makapaglilitis at makapagpapasya, kung di ang pratol na si Poncio Pilato, prokurador ng Cesar at vice-presidente ng Syria, ang siyang may karapatang humukom sa kasalanan gaya ng inyong binibintang.
Dalubhasa ka nga, Nicodemus! At ano? Sino pa ang inaakala mong nararapat na magmalasakit sa kalinisan ng relihiyon? Kundi ang may kapangyarihan sa Judea.
Lalong katuwa-tuwa ang inyong mga pahayag, ang Sinedril ng tagahatol at ang pamunuan ng Roma ang tagapagpatupad ng hatol sa ang lupain at aling kasulatan na bibilin ang ganyang paraan ng pagmamalakad, kundi nga lamang sa mga ulo ninyong lipus ng maitim ang kaisipan. Anong halaga ng hukuman kung matapos makapaggawad ng parusa ay wala namang karapatang makapagpaganap ng parusang iyan?
Oo! Oo, masasabi mo ang lahat ng ibig mong sabihin. Datapwat, datapwat malinaw sa kautusan ni Moises ang katwiran ng aming ginagawa.
Tunay, tunay at sa kasulatan ay nalalagda ang kapangyarihan ng mga Hudyo upang lumitis sa mga salang mabibigat. Ngunit sapul ng masakop ng Roma ang kaharian ng Hudya, ang kapangyarihang iyon ay inangkin na ng pamunuan dito ay halal. At sa lalawigang ito, si Poncio Pilato, ang kinatawan ng Cesar, ang saklaw ng kanyang kapangyarihan, ang mag-usig sa salang mabibigat. At liban na sa kanya, ay walang ibang maaaring manghimasok sa gayong gawain.
Nicodemus, Ikaw ay magpahinga at nang di ka napapagal, ang lahat ng sabi mo sukat na, sapagkat lipas na sa panahon, hindi lang kami, kundi ang buong bayan na pabot sa walang habas na panandakan ng tao mapangas. Kaya Nicodemus, sukat na yung pagmamatuwid.
Sayang. Sayang at di ka napaaga ng dating. <laughs> Di sinsanay. Di sinsanay na iligtas mo sa kamatayan ang iyong pinagtatanggol!
Huwag mo akong uyabin. Talagang wala akong sukat makita sa inyong ginawa. Nagpakalabis kayo ng pagtupad sa inyong tungkulin, kaya hindi nagkaroon ng bisa ang inyong ginagawa hanggang sa ngayon. Bukod sa rito, isang tadhanang mabigat ang binabawal ng kautusan, ang umusig at humatol sa kasalanang mabibigat. Sa araw din ng araw ng paglilitis, gaya rin naman sa, sa paggawad ng gabi ng hatol ng kamatayan. Datapwat, datapwat ang mga batas na ito ay sinalangsang din ninyo sa pag-agap marahil na huwag masikatan ng araw ang mga tahi-tahi katampalasanan niyari ninyo sa kadiliman ng gabi.
Nicodemus, hindi mo ba natatalastas na bukas ay Pasko at hindi na mairaraos ang pagkawit sa kanya?
Nararapat ka sanang huwag hatulan si Jesus. Ngunit, ano ang gagawin? Bukas ay pangiling. Araw ng mga Hudyo!
Pahangay mabalam ang nakalilikom paghatol, gayis na mabuwing ang alituntunin ng ganyang paraan ng paghukom. Talagang sinihil ninyo ang matuwid ng isang nagsusumbong. Palibhasa ay wala kayong ibang pita kundi pawang kataksilan. Piniit niyo siya ng ayon sa lii, ay hindi upang litisin, kundi patayin ng walang liban. Ganito ang maipagpapalagay ko sa mga kawil-kawil na nangyari sa usap na ito. Natatakot kayo baka ipaghiganti ng bayan si Jesus. Kaya't sa kadiliman ng gabi ay pinaglamayan ninyo ngayon ang paglutas sa kanyang buhay. Palibhasay, wala kayong ibang pita kundi pawang kataksilan. Anong laking karuwagan sa Sinadrin?
Hindi mo ba natatalastas Na sa libro'y nasusulat, sa Galilea ay wala sumikat kahit na marunong o pantas. Ano? Ano siya'y nagbabansag? Kay Pas, Pilon, Nicodemus!
Ano?
Kayo'y mga gising, sinahon bagay taga saan? At si Josias na marangal, di ba't sa Galileang bayan, doon tumubo at sumilang yaong mga paham? Kung kaya't sa Galileang bayan, bawat propetang sumilang, o marunong kaya naman kaya inyong pinapapatay, kaya pinapilit ng bayan?
Nicodemus! Ano't nasasakitan ka totoo? Sa aming papasya, sa katawan, sa katauhan ni Jesus. Nabayaran ka ba ng salapi?
Gaano? Gaano kalaki si Yuda ng kanyang mga kasama?
Hindi salapi!
Ano?
Hindi na anuman! Wala!
Wala!
Wala kundi ang pagmamalasakit ko na niyurakan ninyo nang wala munti mang pitagan.
Lumakad ka na. At di namin kailangan ang iyong mga pahiwatig. Sayang! Sayang ang panahon namin ginugol ng pakikinig sa iyo. Kaya Nicodemus, lumakad ka na!
Kay Paz, Pilon, kayo'y mga gising, ang katwiran ay huwag ilis!
Ano? Oh!
Kahit anong masabi, mamamatay siya pilit
Tamang
At ang krus sa sabi! Sa inyong ibabaw ay bubukso ang kakilakilabot at sumpa ng may kapal!
Kay bangat! Kay bangat!
Kay Jesus na kamatayan! Ang kamatayan! Ang dumustak sa katwiran, lumahig din sa may kapal!
Wala kailangan!
Ipapatay!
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 Kay Paz, Pilon, kami ay paalam!
Layas!